Hello, Sis Mamot! So, ayan, yung iyong box. Naayos ko na, pipick upin na ngayon. So, hopefully, mga June pa yan. Okay? Um, ayan, magagamit mo yung mga pinadala ko sa'yo. Ah, tandaan mo, laging nandito lang si Ate Zammylene and I love you. Mwah, mwah, mwah.
Sa tingin niyo. Motor mo na yun. Ano niya ako tayo-tayo.
Yan paglagyan tingin. Hmm.
Na.
Hmm.
Wow! Ah! Wow!
Ma, narinig ka dito sa video.
What is? Wow, what is? Seven?
Yes! <laughs> Pampers na.
Lotion.
Wow, magamit ito.
Uniform.
Ma, gating magdasa sa video mo.
Pampers.
Bye, may mga kuwan.
Okay. Okay.
Five? No, five.
Ito, kahit need mo ito.
Five?
Wow!
Daming pampers din din.
Mama,
Thank you. Wow, may cream.
Hey, come here.
Wow, it's falling. Ma, kailangan expired. Doon sa U S A yun. Na, mamacaroni salad.
What this?
Sabon. Ay, may mga lotion. Lotion to skincare. Antibacterial. Bayo?
Spaghetti. May spaghetti kayo?
Antibacterial. Lotion. Hindi ko na kasi.
Spaghetti, baby.
Ay, marato mo ni. Huwag kayong mag-alala.
Huwag mag-alala, may spaghetti ka.
Hindi gani. Kay galing sa phone. Nagugero.
Wow!
Wow! This is... Ay!
Strawberry.
Tarara!
Mama ko. Yan, ganun.
Mine!
Ito madami siyang That is mine.
Ito yung mamarato ni wipes ni.
Pampers.
Ay, price na. Wala na yung ito gani sa price. Na, sugar ma.
Hmm. Ang sarap pagchinduwasan ka.
Then, pamacha po. Pamacha ka.
Mamisi.
Sabon.
Read mo yan na, read. Aral ka na. Nay, kailangan ko rin yan.
What this? Powder.
No, velvet ba yun? Velvet ah. Ang daming pala mga ito, si Babo. Ah. Mga, mga pa, parang pang bread man ito.
Gatas. Ano ito?
Mushroom.
Mushroom.
Hey.
Ano to?
Hey, what this?
Moisturizer body lotion.
Ay, vitamin C.
Hmm?
Hey, oh.
Mine!
Vitamin C. Yeah. This yung palaman, palaman, tinapay.
Bye.
Wow, tomato sauce.
Zena, matulog mamaya. Mine. Mine to.
Yes. Yeah.
That's mine.
Ay, ito mga ko na ito.
That's mine.
Special sa ni Babo. Ay, para yun nga sa mga ko ano.
Pag yata mo mapay pambasat.
Eh, para gid sa kuha niya ba?
Ha?
Mapay pambasat.
Ito sa akin ka rin. Cotton buds.
Oo.
Oh, ang dami.
Noy, Abino kay Zay!
Oh, ang dami.
Abino kay Zay!
Ano yan yung ganyan yung vitamin niya noon.
Ang daming vitamin C. Ini nakarakal vitamin C.
Para hindi ko na siya mabilihan ng spoon.
May nakarakal vitamin C na na iso.
Hindi ito vitamin ma. Alcohol wipes.
Hindi ka rin naka... Siya kasi ay kandaan sa
Ma, ano naman may kabo. Dapat send pa niya. Ano may kabo?
Eh, hanap ka, kain ka dito, kain. Kain ka dito. Ay.
Sa ina mo bata sa papa mo marami sa kwarto.
Hindi, hindi ka magagawa.
Hindi kasi bagilen man. Isa-isa. Bagilenan niya.
Ano yun eh?
Ano, ang gusto na siya.
Ini eh, mami.
Oh, akin to.
May naka-plastic na ini ba?
Akin to.
Ako, daw sa akin, hindi ko muna. Barang-barang tanong man yun. Yeah.
Kay Zay na yung mga gloves niya.
Sa'yo, sa'yo ito.
Mang na may ilunin kay pamulunan ka sa kartona sa isahan ng kabulo.
Wipes.
Yan, ini apa vitamin C.
Kuha na yun. Alcohol ma.
Alcohol wipes.
Nay, need, I need this.
Ay, buti naman, kaya may isa ko siguro.
I need this.
O, tapos sa lahat na lang, sa'yo na lahat. Yung sa loob, plastic yung sa plaque na sa talguran.
Oo, kailangan niya natin.
Kay Ama. Ma, may lipstick pa, ma.
Ah, pang-immune system, vitamin.
May lipstick pa.
Plastic.
Kay Ama.
Tomato sauce.
Nini, generic four.
Isigan ka saan kapamatian ta.
Sima plus. Needed for... Ma, kay Ama eh.
Ano vitamin?
Vitamin.
Ah, dami.
Yeah, may panglinis ka na.
Vitamin. May chocolate pa.
<laughs>
Asukal. Wow.
Ah,
Brown sugar.
Batogin na mong.
hindi na.
Siya ako si Chef Puri ka bakato siya akong gagawa.
California? California.
Hindi ko makatong gagawa siya ako din din. Forget it.
Alam supply no one month.
Hmm, ni one month.
Uh, coffee.
Sobra pa ninyo.
Coffee meat.
Hindi ka ba?
Sobra one
Gatas.
Hindi ka ba hindi niyo ka na?
month pa to. Nuevo daman. Parang ko si mama.
Mm. Spaghetti na sa
Spaghetti.
Okay na, isang.
참 다행인 거야. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘.